Kunin na natin yung mga itlog mga kanoypi ng maipon ko. Ayan, may dalawa. Malaki yung isa mga kanoypi. Meron pa ata dito eh. Ayan, may tatlo mga kanoypi. Meron dito. Isa. May tatlo pa dito sa kabila mga kanoypi. Yan oh. Bali, nakasyam tayo. What's up mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. At nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Ngayon, lalabas na tayo mga kanoypi. Kakatapos ko lang mag-upload ng video, kaya tinanghali na naman. Pero okay lang yan. six twenty ng umaga. Lalabas pa lang tayo. Si Mia, nandun, nasa garahe pa niya. Nakakumot. <laughs> Pero okay lang yan. Siya nga pala, thank you, thank you so much sa inyong lahat mga kanoypi sa suporta. Sa mga nag-comment, sa mga solid na subscribers ko, solid kanoypi, maraming maraming salamat. Mag-comment lang kayo para ano, ma-shoutout ko sa mga susunod na araw yung mga pangalan nyo. Ano? Yan, let's go. Bale, subukan natin na ano, uh, kada last portion ng vlog, saka tayo mag-shoutout sa inyong lahat mga kanoypi. Subukan na natin yan. Ibalik na natin yung nakaraan na ganun yung ginagawa ko. Okay? Kaya mag-comment na kayo mga kanoypi. Mag-react kayo sa aking mga video. <laughs> Ayan, si Mia nakakalo- nakatakip pa ng tolda. Ayan, trapal. Labas muna natin. Labas ko muna mga kanoypi nang makapamasada na tayo. Ayan, susiyan po na natin. Tanggalin ko lang yung trapal niya. Ayan, pinapainit ko na yung kanyang makina nang makalabas na tayo. Okay? Ayan si Mia mga kanoypi.
Bale, pakalahati na naman yung kanyang gas. Ayan. Gas na lang tayo mamaya. Let's go, let's go mga kanoypi. Sara ko muna tong gate. Hindi mo. Ayan, nandito na tayo sa A G L mga kanoypi. Hopefully na walang tricycle dyan. Para tayo agad yung magkakarga. Good morning, madam!
Good morning, my bad morning.
Oy, walang tricycle. Oho! Ayan oh. Pasaheros agad mga kanoypi. Central School. Ito yung nagbigay sa atin ng isang daan kahapon. Te!
Sige na. Bantuyan kita, ha? Nauuna ka naman. Ate, ito ako sa bibig. Hawakan niyo ang bato ng sapatos. Halika na, ate, kuya. Ate niya. Ah, ate, oh. Wala na yung tubig. Di ba, naiwan mo naman yung tubigan mo sa school? Kuha ka na lang sa school mo ng tubig.
Break ka ha. Thank you, ante. Ayan, buinamano natin mga kanoypi, one hundred pesos. Yung mga apo ni auntie. Ayan. Thank you so much, Lord. Ayan, may pasahero tayo dito sa kabila. National, mga kanoypi. Ayan, ni Gab.
Kaya ka, hindi pa konsolasyon, no? Pagpurong kami dyan, at bayag.
May bangeran niya.
Dalawa pa lang tayo na siya.
Oh, dalawa na kayo dito. Ayan, ay ibaba na natin yung pasaheros natin, mga kanoypi. Hanap ulit tayo ng panibago. Pasahero tayo. Walang pasok.
Ay, sorry.
Oy.
Ay.
Kanya ka pa may katali?
Mm. Ayan mga kanoypi. Ay baba na natin yung pasahero natin. Bale, ito na mga kanoypi yung mga sisiw na napisa sa aking incubator, yung maliit na incubator. Bale, nakapapisa ako ng twenty-one pieces na sisiw ulit. Ayan. Ito yung mga sisiw na napisa. Ito mga kanoypi. Ayan. Pero yung unang napisa na mga sisiw, ito na yung malalaki mga kanoypi. Bali, pitong piraso yan. Yung isa may kapansanan mga kanoypi. Ito yung isa oh. Pampito yan. Maliit. Yung maliliit na to na napisa lang nung twenty-six. Bali, twenty-one pieces mga kanoypi. Plus yung pito, twenty-eight mga kanoypi. Nasa twenty-eight pieces ito. Pero yung pang twenty-eight, wala eh. May kapansanan. Ayan. Kakatanggal ko lang, kapapalit ko lang ng kanyang sapin dito sa ano, kulungan niya. Ngayon, papakainin na natin siya ng ano, ng Bio one. Bigyan natin ng pagkain. Ayan. Ayan mga yan. Available to mga kanoypi na mga sisiw na yan. Kung gusto nyong bumili ng mga Rhode Island, available to. Mamili na lang kayo dito mga kanoypi. So yung ano, yung pitong piraso na malalaki na una, napisa nung twenty-one, ito. Mga to mga kanoypi. Ayan. Halo-halo na sila dyan.
Ayan. Ganyan yung mga sisiw na Rhode Island. Mabilis lang naman yan palakihin, basta alaga lang talaga. At yung mga ganitong kaliliit pa, dapat may ilaw talaga yan. Kahit tanghali. Tara, pakain tayo ng aking mga alaga dito, mga kanoypi. Halos may pagkain pa sila dito eh. Malalaki na yung mga manok ko. Halos three months na yan mga kanoypi. Itong mga manok na yan. fifteen pieces. Dito naman, pakain tayo dito sa aking mga breeder. Ayan. Tignan nyo oh, may itlog pa sa baba. Ayan. Mamaya kukuha tayo ng mga itlog. Kasi nga mamayang gabi, magsasalang na naman ako ng itlog sa incubator. Ayan. Ayan, nailagay na natin yung mga inumin nila. Kunin na natin yung mga itlog mga kanoypi nang maipon ko. Ayan, may dalawa. Malaki yung isa mga kanoypi. Meron pa ata dito eh. Ayan, may tatlo mga kanoypi. Meron dito. Isa. May tatlo pa dito sa kabila mga kanoypi. Yan oh. Bali nakasyam tayo.
May dagdag na naman yung isasalang ko na itlog. Ayan, nandito tayo sa A G L mga kanaypi. May pasahero sa kaya. Teka. Kaya natin. Yan kan. Yan ma'am. Thank you. Ayan mga kanaypi. Kumita tayo ng singkwenta sa dalawang pasahero natin. Yung galing ng A G L, nagbigay ng trenta. Yung isa, twenty. Alright, balik tayo ng baryo. Saan ka, Ding? Saan kaya? Mall? Mall ka na, pre. Magic Mall.
Magic.
Magic Mall?
Magic Mall.
Dito.
Dito na. Yara.
Dito na. <laughs>
Ay.
Kuya, barya, sixty yan.
Okay, thank you.
Thank you.
Next time ulit.
Yes po. Bye-bye.
<laughs> Bye-bye.
Follow ka na namin, kuya, para may discount ka.
<laughs> Sige, thank you ah. Ayan, nandito tayo sa ano, sa paradahan mga kanaypi. Pipila tayo. Karga. Pare, hindi ka ma. Sige, nang umakadyayan pare.
Pwede na di minsan.
Uwi na kayo? Ah, to. Dito. Ha? Dito na? Thank you.
So, saglit lang.
Tignan nyo yung ading nyo. Ayan mga kanaypi. Nakapaghatid na tayo dito sa A G L. Magkano binigay? Nagbigay naman ng sixty pesos mga kanaypi. Alright, pwede na yon.
Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa last portion ng vlog para mag-shoutout na naman sa inyong lahat. Katulad nung sinabi ko kaninang umaga na magsha-shoutout ako dito sa dulo ng video na to. So sa mga nag-comment kahapon, tapusin nyo tong vlog na to, baka nandito yung mga pangalan nyo at umpisa na natin. Unang-una yan, shoutout nga pala kay Kuya Ron De Leon at Ate Cathy De Leon from U S A. Shoutout na rin tayo kay Kuya William Bayaka ng San Diego, California. Shoutout na rin tayo kay Ate Linda Valdez Vizcaino at kay Kuya Mon Vizcaino from Canada. Shoutout na rin tayo kay Kuya Mario Saraga ng Italy. Shoutout na rin sa kapatid ko na si Rodrigo Española ng nasa Saudi. At shoutout na rin kay Ate Mili Cachuela Española. Shoutout na rin sa kapatid ko na nasa Bahrain na ngayon na si Ate Manilyn Española. Ayan, shoutout. Shoutout na rin tayo mga kanoypi kay Ferdinand Villaronte Manzano. Shoutout na rin tayo kay Cherry Chen Taiwan Warrior at sa kanyang asawa na si Mikti T V ng Taiwan. Shoutout sa inyong dalawa dyan, ate at kuya. Shoutout na rin kay Shaonan T V. Shoutout na rin kay Yo Vlogs ng Taiwan. Shoutout na rin tayo kay Jody Carno. Shoutout na rin kay Gisjan T V Kabigkis. Shoutout na rin tayo kay Mel Bicicleta Bike Vlog. Shoutout na rin tayo kay Leo Digario Versosa. Shoutout na rin kay Richard Santos. Shoutout na rin kay Lo Soriano. Shoutout na rin tayo mga kanoypi kay Edwin Labitoria from Las Vegas, U S A. Shoutout sir. Shoutout na rin mga kanoypi kay Flor Colomna. Shoutout na rin kay Villakito. Shoutout na rin mga kanoypi kay Maris Corix Channel. Ayan. So ayan mga kanoypi yung mga nag-comment sa video ko kahapon. So kung gusto mo rin na ma-shoutout yung mga pangalan mo, ma-promote din yung mga YouTube channel nyo, mag-comment kayo sa video na to para bukas ma-shoutout ko ulit yung mga pangalan nyo mga kanoypi. Thank you, thank you so much sa suporta, sa panunood, sa no skip ads ng ginagawa nyo sa aking mga video. Malaking tulong yun sa kinikita ko sa YouTube mga kanoypi para may pang-allowance kami. Uh, pambayad ng bills, yan. Yan na pupunta yung sinasahod ko dito sa YouTube. So sana huwag kayong magsawa na sumuporta sa akin at sa no skip ads na ginagawa nyo. Maraming maraming salamat mga kanoypi dahil nandyan pa rin kayong sumusuporta. So dito ko na naman tatapusin ang video vlog.
Maraming maraming salamat ulit at kita-kita tayo bukas sa panibagong video na naman na gagawin ko. Stay safe lagi. I love you all and peace out.